At yan po, tayo po magsisigang ng karneng baboy. Dito ko na lang po palulutuin sa kawali. Sasaklang ko na po. Lalagyan ko po siya ng sabaw. At kailangan po siyang papalambutin. Lalagyan ko na din po ng asin.
Ako yung baby. Aso.
At lalagyan ko na din po ng rekado. Sibuyas po lang ilalagay ko.
Okay. Papatayan ko muna. Ako yung may Pwede mo buksan muna.
Atin po siyang tatakpan.
Tatapon na inubos na. Hindi.
At ito po, kaya po ang luto ng sinigang ay yung paborito ni Dayan. At kami po kakain mamaya ng tanghalian. Pagtanghalian po namin.
May lilipat akong bago. Kasi Power Rangers. Hindi.
Sa kulay ating papalambutin.
Ito, bakit ninyo hindi tinatanggal yan?
At ito po ang ating igugulay sa ating sinigang na karneng baboy, kangkong at saka okra. At ilalagyan ko din po ng sili at saka kamatis. Ayan. Yan po ang aming gulay sa aming sinigang na karneng baboy.
Ako na nga yung ganyan. Hindi na, isa. Ako din. Alis ka na.
At yan po na
Ako din natin, Sam.
Atin po natatanggalan ng mula po ang kulay ito.
Mama!
Ito pinakang ano, kulot.
Ay, sorry, sorry, sorry. Talaga ng butas ng ilong ko, pag bumalik. Uy, siya lagi ko ganito.
Yan po'y tilid po ni Jojo, yan po'y puro laman.
Tingnan niya.
At sabi nga po'y pansigang at para po sa mga bata.
Para sa aking tatlong anak,
Parehas na tayo ng mga ilong.
Ang ating lulutuing sinigang. At yan po, titikman po natin ito ating sinigang. Ang tama po ang lasa ng sabaw.
Yan!
Matabang.
Wala na, wala na. Kay Tita Uya.
Asin.
Tama na. Wala na, wala ang takip. Wala ang takip na yan. Wala na.
Maya-maya pa ng konti, matigas pa po. Ating po papalambutin pa.
Nasaan na? Di ako may gawa. Shane, saan mo nilagay?
Tatakpan muna po rin natin.
Kuha ka na yung nilagay, Ate Sa! Oh my gawa!
Ilalagay na natin itong ating gulay.
Papa, saan mo ito tain muna?
Okra.
Saan mo na ito
Ito po muna ang okra, saka po itong ating kamatis.
Kumain. Ako na lang. Bilis.
Lalagyan din po natin ng sinigang.
Ay, kumain ba? Sino na ba ito? Naman ito. Inaaway ko si Maloy. Ay, si Gio, bigyan ng kabati. Inaw! Inaw! Doon sa ref. Aya.
Ayan po, tingnan po natin yung ating okra kung malambot na po. Matigas pa. Maya po ng kaunti.
Pinatay ko! Ano lang ang nagluluto?
Huwag maingay.
Mga bata! In a. In a. Ang mga bata. In a. In a. Iyan, iyan. Sorry. Sorry.
Yan po, malambot na po yung ating okra. Lalagyan na din po natin itong ating kangkong.
Oh my God, ito bato. Bato.
Papakuluin po lang natin ang ating ang aawin. Wow, at yan po, luto na po ang ating sinigang. Atin po siyang papatayin. Baka po malubog ang ating gulay. Okay na po ang ating sinigang. Kain na. At yan na po yung ating sinigang. Talaga pong mainit na mainit po at nausok-usok pa.
Maloy, huwag ka na kumain ah. Namo.
Kain po.
Kain po. Hindi kita.
Kita ka. Buno ka. Oh, pogi. Ano eh?
Saan na? Gusto ko
Si Pogi, oh. Balon. Ay, ba hindi naman mainit. Ngipon ko eh. Ano ba kumain mo?
Tay, nalaglag ko ang karne ko.
Maingay. Bobo na lang, Gio. Wala na.
Ano ko yung kakain ah?
No. Hindi ka makakasama bukas.
Eh, ako yung kakain.
Ang binibidyo mo lang.
Hindi ka makakasama bukas.
Hindi natin nagbibidyo.
Ano kakain?
Mamaya ka pagkatapos.
Pagkatapos kumain. Kumain ka muna. At sa may ubito ah.
Yan.
Ah!
Kain, tita.
Kain natin.
Maloy.
Ay, pala may border, ano eh.
Maloy. Maloy.
Tanya. Sisili ka sa ama ko, meron na akong ano yan.
Dapat sa lahat.
Magana.
Kain po.
Ano tayo punta ding ingas? Ay, una. Ingas.
Pakalaan. Ang kaya ko sa'yo palabas ng papa.
Ay, na.
Pagkakain na matutulog, ha?
Mama. Mama. Maloy. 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 Ang magpapa na lang, magkakamay.
Kain, kain. Ay, lagay mo po yung ano doon. Mamaya na kaya, hindi na po
Sino yung nagalaw?
Hindi, ubusin mo ang kanin mo, ha?
Ayaw ko. Joke lang. Oo, oo, oo.
Ano po?
Joke lang po.
Basta na ba?
Maloy ah.
Basta.
Maloy.
Oh.
Maloy.
Wala ko din na. Ba? Ay, ganito. Hindi nga.
Ayoko. Ayoko na. Tapos na. Ayoko. Isa.
Oh.
Hindi kita sasama sa paglalaro.
Ano?
Sasama.
Bihit na rito dito, nahirapan na na. Halika na. Ako di ba kakalis dito to? Si Mama.
Isang subo na lang. Ayoko na na yung kulay. Arte mo.
Oo,
Subo mo inulog. Arte naman na ito. Arte ah. Sustansya naman ito.
Tutulog dito, ha? Tapos kumain na po.
Ito mamaya. Na. Huwag na, patay na. Patay na. Wala, wala.
Wala naman ang subo ay. Hindi dandahanin.
Wala na. Wala bitin. Meron pa.
Huwag subo. Nga.
Ala! Ala!
Ay, mama sira ako.
Ma. Tayo matulog mamaya.
Saan?
Mamaya.